Ano po yung ginagamit ninyong kung wala kayong kuryente, paano nyo namamanage po yung pang-araw-araw na buhay ng mga kababayan natin sa Palawan?
Umaasa lang po sila kung meron po, lalo sa mga isla, kung meron po silang sariling generator, yun po, kung meron pang tag-iisa isang solar home system, yun lang po ang maasahan nila. Ngunit po yung katotohanan po dito po sa Palawan, eh, hindi po lahat po ng ating mga sitio, barangay, naabot na ng distribution system lines. So yun po isa sa pinakamalaking problema.
Ano po sinasabi ng National Electrification Administration sa problema na yan? Ang aming palagay po, sang-ayon po sa kanilang mga ulat ay ang kanilang mga sineserbisyuhan na ngayon, mga sityo na lang, sapagkat lahat ng barangay, sabi nila, ay halos nadulutan na po ng kuryente. Ito po bang pahayag na ito ay may katotohanan na Ginoong Ventura?
Sa tingin ko po naman doon po sa mga ibang lugar na mga region, eh, pwede lang magawa yan. Ngunit dito po sa Palawan, hindi po agad-agad na magagawa dahil nga po sa kalayuan po na madistansya ng mga sityo. Ngunit po, ngayon po, sa pangunguna ng aming bagong Gobernador Alvarez, at nakipag-usap na siya sa NAA, sa National Electrification Administration, at ngayon po eh, dumating na rito at pinoprograma na po yung mga unang mabibigyan ng mga kuryente sa mga sityo sa Palawan.
Mr. Ventura, meron pa pong nababanggit sa pahayagan na kung sakaling ma-activate yung naval station dyan sa inyong lugar, ito ay kakain pa ng karagdagang konsumo ng kuryente na kung hindi kami nagkakamali, ang banggit ay mga 10 megawatts. Tama po ba ito?
Posible po yun kung maitatayo nila yan at malaking apekto rin po yan dito sa siyudad po ng Puerto Princesa at yung pong ilang munisipyong naabot po ng grid, yung po ang tatamaan ng problema kung kapag hindi po nagkaroon ng karagdagan na power plant.
Eh, sino na po yung kinakausap tungkol dyan? Sino yung iniisip ninyong magiging power supplier kung sakaling ma-activate yung naval station sa Palawan?
Sa ngayon po, eh, yung ating pong Palawan Electric Cooperative ang siya pong nangunguna para sa mga pag-imbita sa mga power provider. Ano po? So yan po isa sa kanyang mga ginagawa. Ngunit po ang pamahalaang panlalawigan ng Palawan ay gumagawa rin ng kanyang sariling solusyon. Ang katotohanan po, naibuo yung aming tinatawag na Joint Energy Development Advisory Group o JEDAG, na ito po ngayon ang gumawa ng framework o programa para matupad na ng pagpapailaw sa buong Palawan.
Opo.
Yan, baka may tatanong ka pa.
Dito po sa telebisyon, kung nakakapanood, bagay sabi niyo po, wala kayong telebisyon sa tabi ninyo, meron po nabanggit dito, parang nakikita ko sa mga screen ho namin, meron kayong binabalak na, no? Small hydroelectric power plant?
Yes, opo. Yan po ang ating mga small hydroelectric plant. Sa amin pong pag-identify, meron pong pwedeng mga tinatawag nating potential na 45 small hydro na nandito po sa mainland Palawan. At yan po ngayon po ay pinupuntahan na para malaman kung ito po ay pwedeng maging maggamit na magpapatakbo ng ating kuryente.
So sa pangunguna po ni Governor Pepito Alvarez, meron naman ho palang ginagawa ang palalawigan para masolusyonan po itong problemang ito.
Tama po yun.
Aha. At isa ho palang pagliliwanag, yung binabanggit pala itong 50%, dati na pong walang supply ng kuryente at hindi pa po natutugunan pala hanggang ngayon.
Tama po yun. Hindi po na nabibigyan po ng solusyon pa yan. Talaga pong ay hindi ko lang malaman kung bakit nagkagano. Eh, kaya gusto namin matupad na yung aming problema na lahat po. Lalo dito na po yung ating tinatawag na tourist destination ng Palawan, yung island po namin. Eh, ngunit ang kuryente po ang kulang.
Ang akala ho kasi namin, dati may supply, nung nagkaroon ng problema, nawala yung 50%. So dati na ho palang wala itong porsyentong ito.